Hello po mga Choy, no? Magandang araw po sa lahat at welcome back po muli sa ating YouTube channel. Ah, meron lang po tayong mga katanungan na sasagutin ano, patungkol po sa bentahan natin ng F C. Meron po kasing isang subscribers natin nagtanong ano kung kumikita pa ba tayo sa bentahan natin na twenty pesos, sa halagang twenty pesos po ano. Ang masasabi ko dun sa, sa tanong mo Choy ano, kumikita po tayo, Boss Choy. Alam, alam naman natin na hindi po lingid sa kaalaman natin no, na mahal na po talaga yung mga bilihin ngayon, lalo na yung mga harina, yung mga ingredients natin at saka, tsaka ano, tsaka yung mantika natin no, mahal na po talaga. Pero ang masasabi ko po, kumikita po tayo, Boss Choy, kasi kung hindi tayo kumikita, eh siguro matagal natin tinigil tong gantong pagninegosyo ano. Ah, ang masasabi ko po, diskarte lang po sa pagtitinda po no, sa pagnenegosyo po ng F C. Gaya po nito, no, panoorin mo po yung paghiwa ko ng manok ano. Ayan. Hinihiwa natin na sa halagang twenty pesos po. Ayan po. Tingnan mo yung mga sumusobra. Yung sumusobra ng mga Choy, isa to sa mga diskarte natin. Ayan yung mga waste natin. Yan, kumikita po tayo dyan sa liig, sa mga sobrang balat sa liig. Kumikita po tayo dyan mga Choy. Yan po ang ginagawa natin. Kinuku-, kinukuha natin ng paunti-unti at ginagawa po natin isang, uh, chicken skin ano, para meron po tayong sideline. Minsan po kasi mabili po sa tindahan namin yan eh. Yan. At saka dapat po, mer-, alam nyo po yung diskarte sa paghiwa ng manok kasi meron po na malaki yung manok o one point three, one point two. Dapat alam nyo po yung diskarte niyo sa mga hiwaan dyan ano, para hindi po tayo malugi. Eto po, ah, gamay na gamay na natin yung paghihiwa ng manok. Dahil alam natin kung ilan yung hiwa ng lower part at saka ng upper part kapag matansya mo yung laki ng manok. Sanay, sanay, sa, ano lang yan mga Choy, ah, sanay-sanayan lang ano. Pag sanay ka na, malalaman mo na. Kaya depende din po sa ano, sa dami ng nauubos nyo sa tindahan po ninyo. Kasi sa amin, almost one hundred kilos po adi ang ano namin eh, ang naubos namin. Kaya po masasabi ko pong ano, kumikita na, kumikita rin po tayo. Tsaka marami rin po tayong mga tao na sinasahuran. Tsaka tamang-tama lang po na kapag nakakasahod tayo sa tao natin at saka meron po tayong konting naitatabi din ano, para ah, ano, makaipon tayo paunti-unti. Tsaka makahanap tayo ng ano, ng iba pang mga pwesto para dumami yung tindahan natin. Kasi kapag marami kang tindahan, mas marami kang mauubos na manok at kikitain ano. Tsaka ang ma-advise ko lang po sa mga baguhan, sa mga bagong subscribers natin, yung maghanap kayo ng marerentahan, yung ano lang, yung wag masyadong mahal, yung tamang-tama lang, yung mga average lang ng three thousand five hundred yung monthly nyo, pwede na yun. Yun po, tsaka makita nyo rin po yung pwesto na ano, na patok po, ano, yung location okay sa mga tao. Tsaka number one din po mga choy, ano, dapat po yung F C po natin mura, kasi yung tao po kasi kapag saan yung mura tsaka masarap, doon po yung ano nila eh, doon po yung pinipili nilang bilhin ano. Yan po. O, tatanggalin din po natin, no? Huwag natin kalimutan yung mga ganyan, yung mga, mga dugo-dugo para hindi po masira yung manok natin. Yan mga choy, ano, dapat po mura yung manok natin at saka masarap para pumatok sa mga panlasa ng ating mga kababayan Pilipino. Yan po, lalo na sa mga estudyante kapag malapit ka sa paaralan, mabili po yan yung F C natin. Yan, ito, ito pong manok natin malaki ano. Yan, makikita nyo. Dapat alam nyo po kung ilang hiwa po yung lower part niyan. Ito po, kagaya po nito. Yan. Natanggal ko rin po yung isol kasi yung isol kasi hindi po siya gaanong mabilis sa mga tao pag nakita nilang may isol eh. Tanggalin po natin yan mga choy. Ayan o. Ito po yung lower part. Ayan po. Mga pito po ang hiwa niyan ano. Nasa mga one point two po ang timbang nito ng manok na to. Yan. Dapat ano niyo na po, tansyahin niyo na po yan para di po kayo mahirapan no, sa paghihiwa. Tanggalin po natin yung mga baga na, na madaling nakakapagpasira sa F C natin. Ito pong manok na hinihiwa namin ngayon is para po bukas ito, preparing para bukas po ano. Maaga namin piniprepare para hindi po kami mahirapan kasi tatlo po yung tindahan namin sa ngayon ano. Para yung mga tao natin, pag mag-umpisa na sila magtinda, kuha na lang tayo ng stock, bigay na lang. Tapos kami, ang ginagawa namin, ah, mamimili, mamimili kami, kukunin namin yung pinaihaw namin na manok para preparing na naman kinabukasan. Ganun lang po yung buhay natin mga choy. At saka shout out sa mga ano natin, sa mga bagong subscribers ano. At huwag po sana kayong ano, ah, huminto ano, patuloy po kayo kahit na medyo matumal po. Ang gawin nyo lang po is develop nyo lang po yung lasa ng F C ninyo para po unti-unti maano nyo po, ma, ma, makuha nyo po yung tamang timpla. Maraming salamat po mga choy at shout out po sa inyo lahat.